Samantala, meron pa rin tayong tatanggaping balita mula naman dyan sa lugar ng uh, Antipolo City.
D Z M E Radyo.
Si Jay Martin, may balita, Jay!
Kuyang Vic, magandang hapon. Ah, kasalukuyang wala pa rin patid ang pagdating ng mga botante dito sa San Isidro Elementary School sa Antipolo City para sa pagnanais na kanila'y mailuklok ang napupusuan nilang mga kandidato ngayong araw. Sa naging panayam ng inyong lingkod, ilan sa mga botante pa rin ang nahihirapan at naabala tugon sa mga machine na pumapalya.
Yun.
Samantala sa, samantala sa ganitong oras, sa uh, Kuyang Vic, atin din mapapansin na may mga senior citizens pa rin ang nakikipagsapalaran para bumoto. Bukod pa dyan, uh, posible rin umano magkaroon ng pagkakaantala dahil sa ilang mga may edad ang nahihilo sa ninang in- init ng panahon.
Init. Oo, maraming ganun. Pero may mga paramedics naman dyan, Jay.
Yes po, uh, may naka-standby po dito ng uh, dalawang uh, ambulansya at uh, nakahanda na umarangkada pagka if ever mangyaring uh, may mga nahihilong mga matatanda.
Mm. At so far, yung mga nagaganap dyan, puro naman mga minor incidents.
Yes po, uh, yung hilo ng mga may edad, syempre sa sobrang init po.
Correct. Oo eh. Oo, talagang hindi mo maiiwasan yun. Di ba?
Mm-hmm.
Sige, monitor ka lang dyan.
Okay. Para sa...
Babalikan ka namin mamaya.
Okay. Okay, kaya big up. Para sa Hatol ng Pilipino twenty twenty-five, ako si Jay Martin ng D Z M E Radyo T V.
Hatol ng Pilipino twenty twenty-five.